Good morning, guys! Kumusta po kayong lahat? Ngayon ay Monday, September 2nd. Holiday ngayon dito sa US. It's Labor Day weekend. Labor Day, yeah. Today's Labor Day. So, siguro ngayon, ang gagawin namin ay gagawa lang kami ng, hindi ko alam kung gagawa ko ng steak. So, I might make a steak. Hindi ako makapag-vlog kasi ayaw ng asawa ko. Alam mo na, patago yung aking pagba-vlog. Kasi yung asawa ko, hindi kasi siya, ano, hindi siya supportive. Nakakaloka. Sana maging supportive yung asawa ko. Pero paano gagawin ko? Hindi ko man siya ma-force na suportahan ako. Pero nagrereklamo siya na kulang kami lagi ng budget. Pero ayaw naman niya akong pa-extra-extra. Ayaw naman niyang ano yung mga anak namin na isama ko sa vlog. Ayaw niya. Pero ninanakaw ko anyway. I still do it. Hindi naman niya alam. Kasi kung malaman niya, magalit naman siya. Lagi nung galit. Kanina, nakaidlip ako. Kasi pag tulog yung alaga ko, nagtatry ako na makatulog din. Kasi sayang din naman yung oras. Tapos, tatrabaho ka. Yung alaga mo nakatulog, hindi ka matutulog. Anong gagawin mo? Puyat ka all night. So, pag may chance ako nakaidlip ako, nag-iidlip ako. Kasi sayang yung, ano, yung oras. Tapos, puyat ka. Tapos, pag uwi mo, puyat ka rin kasi mga anak mo, hindi ka rin patutulugin. So, kahit nakaw lang yung tulog, you have to. You have to. Tignan mo yung eye bag ko, laki-laki. Tapos, nagising ako, mga alas 4 siguro yun. Nakita ko yung message ng asawa ko. Daming message. Text message. Hindi daw siya makatulog kasi yung anak niya, ginigising siya. Yung anak namin, <laughs> si Eva, kasi gusto humingi ng gatas kasi umiinom pa rin ng gatas yung anak ko. Ang problema lang kasi anak ko kasi hindi siya umiinom ng, laki ng eye bag ko. Hindi siya umiinom ng gatas na regular milk. Iniinom niya ay formula pa rin kasi dati allergic siya sa cow's milk. So, hindi siya pwede ng regular na milk. So, ngayon, nasanay yung bata sa hypoallergenic na milk. Ngayon, nagigising yung bata ng alas 3 ng madaling araw, humingi ng gatas sa daddy niya. Sinabi ko na kasi sa kanya na itigil mo na kasi magpagbigay ng gatas. Give her one time only. Explain it to her na she can't have any milk at 3 o'clock in the morning. So she won't ask. Because I did that before and it worked. But then, he contradicted it. Siya mismo ang nagsabi, "Oh, she needs more milk." Tapos siya yung nagko-complain na kailangan ng gatas ng bata. Sabi ko, She can have milk before bed. Pero hindi mo na kailangan bigyan ng gatas ng alas 3 ng madaling araw. Kasi ikaw mismo mapupuyat. Kasi nasanay yung bata na kada 3 o'clock, hingi siya ng gatas. Eh, ayaw makinig. Tapos ngayon, complain ng complain, "Oh, wala akong tulog. Oh, ganito, ganyan, wala akong tulog," complain ng complain. Tapos ang ginagawa, ako pa yung biniblame na kesyo hindi ko daw pinapakain ng mabuti yung mga anak namin. Na kesyo marami daw kinakain si Justin kaysa kay Ava. Ano magagawa ko? Si Ava, eh, maliit talaga kumain. Iba yung katawan ni Ava, iba yung katawan ni Justin. Tapos ako yung sinisisi na ako daw yung may kasalanan. First of all, may trabaho ako Friday, Saturday, Sunday. Umuwi ako ng Saturday, alas 10 ng umaga, alas 10 ng 15 ng umaga. Pagdating ko ng bahay, sabi ng mga anak ko, "Mommy, I'm hungry. Daddy didn't feed me." So pagdating ko, instead na matulog ako kasi wala akong tulog, nagluto ako ng lunch para sa mga anak namin, para sa kanya. Pagkatapos nun, lumabas pa kami kasi gusto rin niya akong isama. Gusto ko matulog, pero gusto niya isama kasi family time. So, okay lang. Wala ako ng problema. Hindi ako nagrereklamo kasi that's our life, no? Buhay ko to, buhay namin to ng mga namin. Hindi ako mag-complain. So, wala akong complain, wala akong tulog. I still went back to work at 5 in the afternoon, 4:30 actually. Before niyan, nagluto pa ako ng pagkain para sa mga anak namin, para sa kanya. Or ano man yung kinain namin, basta we ate something before I left. Siyempre, 4 o'clock lang yun, before even 4 o'clock. So, siyempre, nagugutom yung mga anak bago matulog. Tulog sila siguro mga alas 8. Siyempre, from 4 o'clock yung kain nila. Bago sila matulog mga 10 o'clock, si mga bata, ikot, likot, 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 takbo, takbo. So, gutom yun. Gutom yun bago matulog. Tapos, magte-text sa akin, "You don't feed the kids well, they don't eat well." Or Ava, Justin eat well. But Ava, yun lang kay Ava lang problema niya si Ava. Kasi si Ava nagigising sa gabi. Sabi ko, "Bakit hindi mo pakainin yung bata bago or mga 7 o'clock or 6 o'clock kung gutom man? Wala ako sa bahay. Paano ko naman sila pakakainin?" Sabi ko sa'yo, napaka-imposible na hindi ko maintindihan ang utak nitong asawa ko. Ako yung biniblame na hindi ko daw pinapakain yung mga bata, na mas pinapakain ko daw si Justin ng mas marami kaysa kay Ava. Ano magagawa ko? Mas malaki kumain si Justin kaysa kay Ava. Si Ava talaga, kahit anong pakain mo ng pakain, yung katawan niya talaga slim. Kasi takbo ng takbo, ikot ng ikot, laro ng laro. Maano yung metabolism ni Ava? Matindi yung metabolism ni Ava, matindi magtunaw ng fat. So, hindi talaga siya tumataba. Parang katawan ng daddy niya. Kasi yung asawa ko payat, di ba? Katawan niya talaga yung, ano, ganun si Ava. So, bakit niya, tapos ngayon, kino-complain niya na ako daw may kasalanan. Ako daw yung may kasalanan. Eh, nandito ako sa work. Sabi ko, "Nandiyan ka sa bahay, ba't hindi ikaw magpakain sa kanila?" Hindi siya kasi marunong magpakain sa anak namin.
Tapos ngayon ako sinisisi. Text ng text. <gasps> Oh, ganito, ganyan. Diyos ko, kung mabasa nyo lang yung text niya, maririndi ka talaga. As in, maririndi ka talaga. Hindi mo talaga maintindihan yung utak. Alam mo yung utak, ano, utak ng hindi ko maintindihan. Tapos, ako sisihin. Siya daw kailangan niya ng tulog kasi nagtatrabaho din daw siya. Sabi ko, ako nagtatrabaho during night. Wala akong tulog. Pag uwi ko, magluluto pa ako sa mga anak namin. Magpapaligo. Magpaglaro. Magtututor. Tututor. <laughs> Tutor. Magtuturo ako kay Justin bago mo every day. I don't say anything na hindi ko sinasabi. He works a lot, okay? He does a lot at home. Naglilinis, naglalaba. Oo, yung asawa ko naglalaba yun, naglilinis. Pag wala ako sa bahay, pag may trabaho ako. Pero, hindi naman lahat ng oras. May oras siya matulog. May oras siya. Pero nasa cellphone. Nagkaganon ng ganon. All the time sa cellphone. Tapos kung hindi siya makatulog, ako yung biniblame. Sinong may kasalanan? Siya yung nagsi-cellphone. Pag tulog yung mga bata, hindi siya natutulog. Matulog siya alauna na. Siyempre gigising si Eva, "Daddy, milk." Kasi hindi siya makabalik tulog. Kung ikaw may utak, kung marunong ka mag-isip, habang tulog yung mga bata, matulog ka. 'Di ba? Bakit ka maghintay ng alas 2 bago ka matulog? Siyempre, pag nagising yung anak mo ng alas 3, isang oras lang yung tulog mo, mainit ang ulo mo. Kasi kulang ka sa tulog. Lalo na siya, mainit ang ulo. Ako kahit 30 minutes lang ang tulog ko, hindi umiinit ang ulo ko. Kasi alam ko na yun ang trabaho ko. Yun ang buhay ko. Eh, magpuyat dahil yun ang trabaho ko. Pag-uwi ng bahay, mag-aalaga ng mga anak ko. Lalo pa't pasukan na ngayon. Pag-uwi ko ng bahay, aasikasuhin ko si Justin. Ida-drive ko sa school. Pero do I complain? I don't complain kasi yun ang buhay namin. Pero siya, complain ng complain. Sabi ko, kahit anong complain mo, anong gagawin mo, yan ang buhay natin, wala tayong magagawa. Oh, sabi niya, "Oh, it will change, it will change." Ilang beses na gusto mag-change, ilang beses na sinabi ko na itigil na ang pagbigay ng gatas kay Eva. Ayaw naman makinig. Oh, she gets hungry. Okay, hindi mo maintindihan. Oh, she needs more food. Come on. If you keep doing that, then stop complaining, di ba? Di ba? Ang kulit. Ah, hindi ko maintindihan. Ano pa ba ang gagawin ko?
Matutuyan ako sa asawa ko. Sinasabi ko sa inyo. Sobra, ang hirap intindihin. Intindihin yung paano kayo makapartner. Halimbawa, kung kayo may partner na ganyan, ang hirap intindihin. Ang hirap-hirap talaga. Maluloka ako. As in. Ako pa yung sinisisi. Kung alam naman niya, tapos sabihin pa niya, oh, 8 years na akong hindi nakakatulog. <laughs> 8 years na daw siyang hindi nakakatulog. Eh, si Justin, 6 years old lang. Saan nanggaling yung 2 years? Oh, I counted it. 16 is almost 6 and Ava is 3. Yeah. But within 6 years, si Ava pinanganak within 6 years. Within that 6 years, si Justin was 2.5 and Ava was born. Saan mo kinuha yung 2 years? 8 years daw siyang hindi nakakatulog. Sabi ko, do your math. Sabi mo ganun. Kinasal tayo, mag-8 years pa lang. Or 6 years pa lang, 7 years pa lang tayo kinasal. Saan mo kinuha yung 8 years? Kung di ka ba naman ano, di ko maintindihan. As in. Tapos kahapon, instead na patulugin ako, di ba? Wala akong tulog. Umuwi ako ng alas 10 kasi nag-overtime ako ng 3 hours. Instead na patulugin ako, oh, mommy, let's go. Family time. May pasok ako ng alas 4. Sabi ko, okay, family time. Let's go spend some time together. And it's okay. It's fine with me. I don't complain. Pero siya puro complain. Text and text. As in, mabuburi mo. Sakit sa ano? Sakit sa <laughs> kukote. Hindi ko maintindihan. Bahala na si Batman. Ay, nako guys. <sighs> Kakapagod. Pero magagawa natin. Asawa mo yan eh. <laughs> Wala akong magawa. Hindi ko man pwede ipagtabo yan. Isuli sa pamilya, sa nanay tatay niya. Hindi ko maisuli sa nanay tatay niya kasi pati nanay tatay niya hindi niya kinakausap. <laughs> Bye guys. Until next time. <laughs> Kwento ulit tayo next time.